Okay, Attorney Aldrin B. Gregorio po at sagutin natin ang katanungan. Okay, Attorney, hindi ko na po kaya ang sitwasyon namin ng aking asawa. Okay, siya po ay nalulong sa sugal, okay, online casino. Okay, I suppose ito yung mga sa cellphone, cellphone lang, ano? Yung mga nagkakasino sa cellphone. Maliit lang daw ang taya niya. Okay, at umaabot siya ng 1,000 na panalo o kaya nalulong siya. At pero nitong huli nalaman ko po, attorney, na umaabot na po pala sa 20,000 pesos. Sometimes 30,000 ang natatalo. Okay? Umabot pa po, attorney, sa puntong sinangla niya ang bahay namin at kotse, pati yung ipon ho namin sa bangko. Okay? May anak ho kami at ako nang nagbabayad, panggatas, pambayad sa kuryente. Ako lahat gumagastos sa bahay. Ang masakit pa, kapag wala akong maibigay na pera, ay nagagalit at ako'y pinagbubuhatan ng kamay, binubugbog. Madalas siyang moody. Okay? At mainitin ang ulo. Hindi ko rin po masabi sa pamilya ko dahil ako ay nahihiya. Okay? Nalaman ko rin po na may ibang babae pa siya. Okay? Ewan ko ba kung yun ang nakikinabang. Okay, walang-wala na akong idea kung paano maliligtas ang pamilya ko. Ano pong pwede kong gawin? May karapatan ba akong kasuhan siya? Okay. So, ano po ang kasagutan? Ito po itong mga pang-aabuso, no? Pambubugbog, pangmamaltrato, pagbubuhat ng kamay ay isang uri ng abuso na pinoprotektahan ng Republic Act 9262. O attorney, ano po yung Republic Act 9262? Ito po ang batas, Violence Against Women and Children Law. Okay? Na kung saan meron hong apat na paraan upang masabi natin na ang krimen ay nagawa. Meron tinatawag na physical abuse, may tinatawag na sexual abuse, merong psychological violence, at merong economic abuse. Ngayon, dito sa kaso mo po, ma'am, ay talagang nandito na po yung physical abuse. Binubugbog ka, pinagbubuhatan ka ng kamay, at ikaw ay minamaltrato. Number 2, okay, economic abuse. Dahil yung pera na dapat sa household, supposedly ay yung community property nyo, no? Yung inyong absolute community property, otherwise known as conjugal partners, yung conjugal property nyo na sa may asawa, no, ay ginagastos niya upang sa mga walang kwenta, walang kakwenta-kwentang paraan, sa mga walang kakwenta-kwentang bagay. At dahil dito ay akin po maipapayo na demanda nyo na po ng Republic Act 9262 itong inyong mister at para ipakulong nyo na ho.
Okay, dun sa ating mga tagapakinig, Attorney Aldrin, hindi po kami kasal. Okay, wala pong problema. Ang 9262 na batas po pinoprotektahan kahit hindi kayo mag-asawa, basta kayo ay in a dating relationship, meron kayo naging sexual relations dati, kayo mag-asawa, dating mag-asawa, kayo ay magkasintahan ngayon, o dating magkasintahan, o mag-boyfriend-girlfriend ngayon, dating mag-boyfriend-girlfriend, basta kayo ho ay nag-enter into a dating relationship, kayo na po ay protektado ng batas. Okay, so dahil binubugbog ka na, no, at yung mga pera na dapat nasa sa pagtataguyod ng inyong pamilya ay nagagasta ng walang kakwenta-kwenta, ang payo ko sa inyo, pagka-file ng kaso sa korte, humingi ka agad ng temporary protection order para sasabihin na agad ng hukom, oy, ikaw lalaki ka, wag na wag kang lalapit dito sa complainant. Okay, at lumayas ka sa pamamahay at ikaw ay mag-support. Meron ho tayong tinatawag, mga abogado, alam ho, support pendente lite. So, itong temporary protection order, itong support pendente lite, kahit nililitis pa ang kaso, kahit umaandar pa ang kaso, kahit hindi pa nako-convict yung lalaki na yan, ay siya po ay makukulong at siya po ay makukulong, lalong-lalo na hindi niya tuparin ang utos ng korte. O sasabihin ng korte, huwag ka lalapit. Sasabihin ng korte, suportahan mo. At sabi niya, hindi, wala akong pakialam sa korte. Iko-contempt siya at siya ay ikukulong agad. So yan po ang solusyon dyan.